Hello guys! Welcome back to my channel, MERZ TV Vlog. So yun nga guys, gumagawa lang ako ng almusal ko. And then, naglilinis ng konti kasi nga wala naman ako tayong pa-dinner ngayon. So, gagawin ko lang, gagawa lang ako ng pang-lunch namin ng aking alaga. So ayun, gagawa muna ako ng almusal ko. <clears throat> Prepare pala ako ng isang hotdog. Tsaka magbe-bread lang ako. Gusto ko nga ng Milo with coffee. Subukan ko siyang magtimpla ng Milo at saka coffee. So, yun. Try ko muna siya. Yan, prepare muna tayo. Bali, pinakukuluan ko lang yung hotdog. Kasi gusto ko na, ano siya, malambot siya ng konti. Isa lang kasi nga, hindi ako pwedeng kumain ng dalawang hotdog. Isa lang pwede. Hinati ko lang yan sa dalawa. Saka ko siya ipiprito ng bahagya. Hindi, pero hindi ko nalalagyan ng mantika. Ayan, hinati ko lang. Yan lang yung almusal ko. Hindi muna ako mag-iitlog ngayon. Kasi every time, <laughs> puro itlog na lang yung aking almusal. So, ayun. Bread. Tsaka yung aking Milo. Ayan, prepare muna ako.
Hindi ko siya guys lalagyan ng ano, mantika. Konti lang naman, hindi naman masyadong ano, yung gagawin ko. So, ayun. Wala na pala yung kalahati na itong Milo ko. Nilagay ko sa isang <coughs> lalagyan. Ito yung natira kasi wala na akong lalagyan eh. Kailangan ko lang siyang balutin ng maayos. Ayan, 1 kilo pala yung binili ko kahapon. 1 kilo lang na Milo yung binili ko kahapon. And then, bumili rin pala ako ng gatas. Nilagay ko na rin dito kasi wala akong lalagyan. Yung gatas na ano yan, na condense. So, okay na yan. Hindi ko masyadong ano, na prinito. Kasi baka masunog. Ayan. Milo. Dalawa lang yan. Okay na yan. Ayan. Kasi kahapon guys, parang na ano, naramdaman ko kasi na nag-shake yung aking katawan kahit na hindi naman ako gutom, hindi naman ako gutom na gutom. Kaya napabili ako ng Milo pang palakas ba. Ayan. Lagay ko ulit sa container. Yung ano, yung kahapon nilagay, inano ko siya. <clears throat> Nilagay ko lang siya sa isang lalagyan. Nilagay ko dito. <laughs> Dito. Siniksik ko siya ng maayos. Tinaktak ko pala siya ng tinaktak. So, yun. Kasi wala akong lalagyan eh. So, yun. Ayoko naman din kasi siyang ilagay lahat dyan. And then, kasi mag-experiment tayo ng ating gagawin. So, wait lang para makita nyo. Ayan. Yun kanina naglagay na ako ng 2 kutsara na Milo. Tapos ngayon maglalagay ako ng testing natin kung masarap. Maglalagay ako ng kape. Kailangan ko ng malinis. Tsaka, ano na. Ayan. Siguro hindi masyado. Ayan, ganyan lang yung kape. Lalagay ko. Try ko lang siya. Titikman ko yung lasa kung okay siya. And then, maglalagay ako din ng condensed milk. Ayan. Kailangan malinis yung aking ano.
Siguro mga ano lang, hindi gaanong puno. Titignan ko yung tamis kasi ayoko masyadong matamis. Kasi yung Milo guys, matamis na eh. Hindi na ako gumagamit ng sugar. So, ang ginagamit ko is condensed milk. So, ayun. Huwag masyadong ano, puno. Ayan, ganyan lang yung nilagay ko. Try ko lang kung ano yung lasa. Ayan, mag-experiment ako. So, yun, nilagyan ko na siya ng mainit na tubig. So, ayan. Try ko kung masarap siya. Kasi guys, napansin ko kasi na nagiging addict na naman ako sa kape. So, kasi yung ginagawa ko guys, umaga nagkakape ako with the condensed milk only. Then, and then parang gusto ko pa rin magkape sa hapon ba. So, na-feel ko na sabi ko parang hindi na maganda. Kasi nga, basta may na-feel akong hindi maganda. Kaya yun, sabi ko, itigil ko muna yung aking pagkakape sa hapon. So, ang gagawin ko na lang is mag-Milo na lang ako sa tea time ko. Ayun. Kasi gusto ko guys, mainitan yung aking sikmura sa ano, sa hapon. Kaya ganun. Ayan o. Titikman ko na siya. Mainit pa eh. Yun nga guys, ang almusal ko lang is eto, tsaka yung hotdog na isa. Kaso wala akong ano, ayoko maglagay ng mga mayonnaise, ganun. Malasa siya guys. Para siyang choco. Ano ba yung kape sa Pilipinas na ano, coffee, yung coffee na may chocolate. Ayun. Ganitong ganito. Ganitong ganito yung lasa. Sarap. Ang sarap niya guys. Try nyo guys. Ang ginawa ko, dalawang kutsarang ano, ganito siyang kutsara ah. Ganitong kutsara. Dalawang kutsara ng Milo. Half ng, hindi siya masyadong puno ng isang teaspoon na ano, <clears throat> na kape. <clears throat> And then, hindi rin siya masyadong puno nito ng isang condense. Good. Sarap. Suwabing-suwabe yung lasa, guys. Hindi siya, basta parang ano siya, parang kape, na, ano ba yun yung kape latte? Kape latte ba yung tawag doon? <laughs> Hindi ko alam. Basta may nakita kasi ako sa Pinas, yung may paninda kami sa bahay, mamaya tatanungin ko. Kung anong pangalan nung ano doon, yung sa bahay na paninda doon sa bahay, nakalimutan ko na eh. Yung may chocolate na may kape na, yung 3 in 1 na yun. So, yun. Ganitong ganito guys, subukan nyo. Milo o kaya Ovaltine pwede rin. Pero, mas gusto ko yung Milo kasi guys eh. So, yun. Parang natatamisan ako masyado sa Ovaltine. So, ito yung inano ko. So, yun. Grabe, ang sarap niya. Grabe. Parang ano, parang may cocoa, pero yung cocoa niya is hindi, smooth lang siya guys. Parang napaka-smooth. Smooth niya. Di ba yung cocoa, pag nag-ano ka ng, nagtimpla ka ng ganito cocoa, is malalasahan, maano ba, may masasalat ka. Ito hindi, smooth. Smooth na smooth siya talaga. Wow, grabe, ang sarap. Andun yung combination ng mararamdaman mo talaga yung coffee na nag-slight sa Milo. Parang pag tinikman mo siya, ayun yung coffee niya muna. Bago, parang yung sa dulo is Milo. <laughs> Ayun nga guys, ang sarap, ang smooth. Ay, alam ko na kung bakit. Dahil sa condense na ginamit ko. Kaya yun. Ayan, may bago tayong <laughs> experiment ngayon. Ayan, kung sinong may gusto nito, try nyo guys. Milo, coffee, and condense. Pagsamahin nyo guys, napaka-smooth niyang higupin. Grabe, suwabing-suwabe yung smooth niya. Hindi siya magaspang. Hindi siya magaspang guys, hindi. Siguro, just because the condensed milk na na-mix ko siya. So, yun. Try nyo guys, try nyo. So, yun nga guys, gagawa na ako ng aking almusal. Hindi ko na siya ito-toast. Hindi ko na siya ito-toast. Ayan.
Ganyan lang naman yung ginagawa ko guys, oh. Hindi ko na siya anuhin. Oh, yan lang. And then, dapat ito-toast ko pa siya eh. Pero hindi na. Hindi ko na rin siya lalagyan ng ano, ng ketchup, kung ano-ano pa dyan. Ayoko. Ayoko yung kakaiba ng lasa. Basta naramdaman ko, nalasahan ko na meron siyang palaman sa loob, okay na sa akin. Pero masarap. Huwag niyo lang itong araw-arawin yung hotdog kasi hindi daw po yun maganda. So, yun. Lalo na sa akin, kasi meron akong ano, blood pressure, eh meron itong ano eh, naka-preservative kasi siya guys eh. Marami siyang salt. Ayun. Sarap. Ayan. Wala tayo ng wala na. Ayan. Oh, masarap. Wow, sarap. Bye-bye. Share ko lang to sa inyo. So, gayahin nyo na guys. Try nyo. Gawin nyo to. The best.